Ah, magandang umaga mga idol. Ito tayo ngayon nagpapapitas ng sili para ibibinta. Ang daming bunga kasi oh. Sobra-sobra yung bunga. Di na maubos kahit libre lang ibibigay yung iba. Di pa rin talaga kayang ubusin ng ano, bunga, sobrang dami. Ito ngayon ibibinta namin. Namimita si Mernold para mayroon daw siyang allowance pagdating ng pasukan. Di ba, Mernold? Oh, kaway-kaway nga, kaway-kaway. Hmm. Kung sinong magpipitas dito ng sili sa kanila, o kanila na yung ano, kanila na yung bayad. Ayan, daming bunga dito eh. Ano.